Hindi ko talaga ma-imagine na maipatiles ko to, mga kamars and pars, kasi nga pangarap ko. Hello, mga Mars and Pars! Ngayong araw nga pala, tara samahan nyo nga pala kami sa panibagong ganap ng aming buhay. Medyo ginabi na nga pala yung pag-uwi namin, mga kamars and Pars, kasi nga hapon na talaga natatapos yung klase ng aking anak. Ako naman, mga kamars and Pars, abay hinihintay ko na lang talaga sila bago ako umuwi galing sa trabaho, mga kamars and Pars, para sabay na talaga kami maglalakad pa uwi. At pagdating nga pala namin sa bahay, mga kamars and Pars, abay eto nga pala yung nadatnan ko, mga kamars and Pars, abay sobrang magulong bahay, mga kamars and Pars. Abay nagdala na nga rin pala ako ng tinapay, mga kamars and Pars, kaya binigyan ko na nga pala ang aking Diyosawa, mga kamars and Pars. Huwag nyo na lang siguro pansinin ang kamay niya, mga kamars and Pars, kasi nga may semento pa. Nung pumasok nga pala ang aking anak sa kusina, mga kamars and Pars, abay tuwang-tuwa ito. Sino ba naman hindi matutuwa, mga kamars and Pars? Abay kahit ako, mga kamars and Pars, sobrang kinikilig na nga pala talaga ako dyan dahil sa sobrang ganda na ng kusina namin, mga Mars. Hindi ko talaga ma-imagine na maipatiles ko to, mga kamars and Pars, kasi nga pangarap ko lang talaga ito. Bilang isang ina kasi, mga kamars and Pars, abay isa din talaga to sa pangarap ko yung maipapaganda ko talaga tong kusina ko, mga kamars and Pars. Naalala ko pa nga talaga, mga kamars and Pars, abay nung nag-sideline ako, mga kamars and Pars, tapos ang ganda talaga ng kusina nila, tapos naka-tiles. Sabi ko pa nga sa may-ari, mga kamars and Pars, balang araw maipapagawa ko din talaga yung kusina namin, mga Mars. Eh, para sa akin, mga kamars and Pars, abay sobrang sarap talaga tignan, mga kamars and Pars, lalong-lalo na kapag sobrang malinis yung kusina mo, mga kamars and Pars. Kaya yun talaga yung pangarap ko, mga kamars and Pars, pero ngayon abay natutupad na. At isa din talaga sa nagpapakilig sa akin, mga kamars and Pars, yung pangarap ko talagang tiles, mga kamars and Pars, yun pa talagang nilagay ko, mga kamars and Pars, kaya sobrang saya ko talaga. Kaya sobrang nagpapasalamat ako sa Diyos, mga kamars and Pars, kasi isa siya sa dahilan kung bakit natupad yung pangarap ko. At syempre kayo, mga kamars and Pars, maraming maraming salamat sa mga suporta ninyo, mga kamars and Pars, kasi kung hindi dahil sa inyo, hindi ko ito magagawa, mga kamars and Pars. Kaya thank you, Lord, at thank you, mga kamars and Pars, kasi nandyan kayo lagi para sa amin. At balik na nga pala tayo dito sa video ko, mga kamars and Pars. Abay pagkalatag ko nga pala sa aking bag, mga kamars and Pars, abay agad naman ako naglinis, mga kamars and Pars, kasi sobrang sakit talaga sa mata yung kalat tignan. At pagkatapos nga pala ako maglinis, mga kamars and Pars, abay pumunta na nga pala ako dito sa lababo namin para maghugas ng mga plato, mga kamars and Pars, kasi marami-rami nga pala ito kasi kaninang umaga pa nga pala ito, mga kamars and Pars. Naintindihan ko naman Diyosawa ko kung bakit hindi siya nakapaghugas, mga kamars and Pars, kasi nga may ginagawa siya, mga Mars. Siya lang kasi mag-isa nagtatrabaho dito sa bahay namin, mga kamars and Pars, kaya naintindihan ko siya. Ganyan naman talaga siguro kapag buhay may asawa, mga kamars and Pars, kailangan nyo talaga magtulungan, mga kamars and Pars, para mapadali yung trabaho nyo. O di ba nabubulol pa talaga ako, mga kamars and Pars. At habang naghuhugas nga pala ako dito, mga kamars and Pars, abay sabi ko nga pala sa aking Diyosawa, sobrang excited ko na talaga makita ito na matapos, mga kamars and Pars. Kasi tignan nyo naman, mga kamars and Pars, kahit hindi pa talaga tapos, Ay sobrang ganda na mga kamars and pars. Makikita mo na talaga yung pagod mo mga kamars and pars. Paano ba yan mga kamars and pars? Hanggang dito na lang muna ang aking video. Maraming maraming salamat sa panonood. Bye! Ingat ho tayo lagi!